Hello mga friends, good evening sa inyo lahat. Ah, ito na naman ako para mag-vlog dito sa bundok. Magta-try ulit tayo kung meron tayong mapapansin. Yan, dito na naman ako uli. Ito, bundok yan, oh. Walang katao-tao. Ayan mga friends, yan. Ang daming puno dito. Ayan. Mga puno ng mangga at kasoy. Ah, ayan yung bulak. Samahan niyo ako mga friends. Mag-iikot ulit ako dito sa bundok. Para lang ako namamasyal. Ayan. Kita nyo. Ah, dito tayo. Dito tayo dito. Ayan, gaano kataas yan, oh. Dito may bagong tinatayong bahay. Ah, susubukan ko dito mag-ikot. Ayan, hindi pa nga lang nagagawa. Kita niyo yan, oh. May mga ilaw, ang dami. Kasi nasa tuktok ako ng bundok. Kaya nakikita yung ilaw sa baba ng bahay. May ilaw rin dun sa taas. Ito. Hindi pa nga lang uh, tapos. Ginagawa pa lang. Ito sa tuktok to ng bundok. Ang bahay na to. Kita niyo yan, ang daming ilaw dyan sa baba. Yan.
Mag-iikot lang tayo mga friends. Ah, hindi natin masasabi kung meron tayong makikita or may magpapakita dito kasi nag-iikot lang ako para may ma mayroon tayong masagap sa camera.